Ang bahaging ito ay inihandog ng Excellence Rock Dog for Your Pigeons Recovery and Alagang Magaling, Funfery Enterprises in cooperation with BioResearch. Yo! Welcome back mga kalapatids sa aking uh, YouTube channel, ano, ang Kalapatids Pigeon Loft. So anyway mga kalapatids, tayo ay aalis muna at uh, makikipagkita ako sa aking kasama sa trabaho. Kasi po ay nangako po ako na ibibigay ko po sa kanya yung aking uh, mga nahuling isda nung isang araw, ano, mga kalapatids. So akin pong ibibigay na lamang sa kanya yung aking mga nahuling uh, isda. So ayan, isang biyaya po <laughs> para makatulong din po sa sa aking uh, kasama sa trabaho, ano. So mga kalapatids, mamaya po uh, magbabalik po muli ako para po uh, masaksihan po ninyo uli ang aking uh, pagbablog regarding po sa aking itatopic po mamaya. So tungkol po ito sa mga nagagandahang mga mga loft, mga mga kulungan po ng inyong mga warriors na inyo pong uh, mga ipagagawa or inyo pong gagawin para po magkaroon kayo ng mga magagandang uh, panimula na loft sa inyong area. So ayan, inyo pong mga ideas, ayan mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, uh, ako po muna eh pansamantalang uh, aalis, pero babalik din po ako agad para po uh, makapag-topic na po agad tayo, ano, regarding po sa aking uh, ibabahagi sa inyo na mga uh, loft design. So ayan mga kalapatids. So hanggang dito na lang po muna mga kalapatids. Mamaya po magbabalik po ang inyong lingkod, si Kalapatids Pigeon Loft.
A few minutes later.
Yo! Welcome back again mga kalapatids sa aking YouTube channel. Kung hindi pa po kayo nakakasubscribe, paki-subscribe na po sa aking uh, channel. And pakishare na rin po sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kamag-anak, para po updated kayo sa aking mga latest video na aking ipalalabas. So mga kalapatids, ano? Anyway, uh, kanina nga po eh, nagpaalam po ako sa inyo upang magbigay po ng uh, aking na nabingwit ng mga isda doon po sa aking kasama sa trabaho. At yun po, eh, ngayon, naibigay na po natin sa kanya yung pong uh, uh, Aking mga isda na nahuli kahapon. So anyway mga kalapatids, ano? Uh, ngayon po, ngayong araw po na ito ay uh, araw po ng Sabado, ay uh, panibagong uh, talakayan na naman po ang ating uh, gagawin upang mapag-usapan ang iba't ibang uh, samot-saring uh, kwento tungkol sa pag-iibon. So, ayan mga kalapatids. So ngayon po, ang magiging topic ko po ngayon ay tungkol po sa mga uh, iba't ibang klase ng loft, mga kulungan po ng inyong mga warriors, ano, para po uh, mapaghandaan ninyo ang inyong mga ilalagay na uh, mga, mga flying birds, mga flyers nyo. Yan, mga kalapatids dyan sa inyong uh, makukuhang uh, bagong ideya. Yan, na gagawing loft para sa inyong mga bakuran. So mga kalapatids, uh, maraming maraming salamat po sa mga subscriber na aking uh, uh, sumusuporta po sa aking uh, channel. Ano? Maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, hanggang sa ngayon po ay uh, uh, hindi nyo ako uh, iniiwan at uh, ganito man po ang uh, member natin ngayon, eh, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo. Dahil po uh, uh, ako po ay inyong uh, inaalalayan sa aking pagbabahagi para po sa aking channel. So ayan mga kalapatids, mapunta na po tayo sa aking uh, topic. So ito nga po, ang aking pong ibabahagi sa inyo ay tungkol po sa mga loft design and images. So ayan mga kalapatids. So aking pong ibibigay sa inyo ang mga video clips, ang mga larawan na maaari ninyong gawin para sa inyong uh, uh, mga mga flyers. So ayan, mga young birds ninyo na inyong uh, ilalagay sa mga loft ninyo. So ayan mga kalapatids, uh, hindi ko na po pagtatagalin at uh, ibabahagi ko na po sa inyo ang mga uh, magagandang loft design na inyong mapipili para po inyong magawa na. Yan. Para makakuha na kayo ng mga iba't ibang idea kung ano ba ang tatama sa inyong panlasa. Yan mga kalapatids. So kung mga wala naman po kayong budget, ano, mga kalapatids, ay uh, pwede naman po tayong manghingi ng mga retaretaso or kung may uh, mabibili man po tayo ng mga mga Ka, mga kahoy lang po, mga ganyan, mga reta-retasong kahoy, eh pwede na po yon mang gawin natin sa mga hindi po, wala pong kakayanan na makabili ng mga uh, mga steel cages, ganyan, mga bakal po, ganyan. Pwede na po ang kahoy na mga reta-retaso. Yung po sa mga walang budget. So ayan mga kalapatids. Ang mahalaga naman po ay uh, may mayroong tahanan ang ating mga uh, warriors, ano? So ayan. So mga kalapatids, ito na po. At uh, ibibigay ko na po sa inyo ang mga uh, images and design na akin pong uh, na-research. So, antabayanan po ninyo mga kalapatids. Ito na po.